My gosh, ako lang ba'y naiirita dito sa syota ni Golden Boy? Hanggang Malacanang day, naka-epal ka. Hindi ka man lang nahiya. Di ba sana man lang nag-give way ka na. It's a family matter. It's about the victory of Carlos Yulo. Hindi ka wang dapat na nandyan, kundi yung pamilya. Sana ikaw na yung nagkusang nagsabi kay Carlos na, na, B, ganon. Um, nakakahiya naman sa, sa, sa pamilya mo. I think mas, mas mabuti kung sila yung nandito sa Malacanang instead na ako. Ganon dapat, gaga. Masyado kang ano, sumusobra na yung, ano, yung, yung pagiging an, maepal mo. Sobra na yung pagbibida mo. Sobrang lagkit mo, girl. Di ba? Itong, itong si, si, si Auntie Chloe, mukha ka namang tiyahin ni Carlos, ewan ko sa'yo. Pero di ba, may gulay hanggang Malacanang, ikaw ba talaga yung dapat na nandyan? Magkaroon ka naman ng delikadesa. Ikaw na dapat na nagkusang na give way. At ito naman si Carlos, ano? Pwede ba, Carlos? Kahit anong successful ang marating mo, sinasabi ko sa ito, pag hindi ka marunong lumingon sa pinanggalingan mo, okay? Kung wala kang utang na loob sa magulang mo, babawiin ng Diyos lahat kung ano mang meron ka. Maniwala ka sa akin. Mas pinagpapala ang mga anak na mabait o mabuti sa magulang. Kung ano man nagkaroon ng, ng, ng pagkakamali o pagkukulang sa part ng pamilya mo, lalo na ng nanay mo, still that doesn't give you the license na baliwalain o ignore, i-ignore ang damdamin ng pamilya mo. May gulay, talagang mas, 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 mas pinapaboran mo pa yung jowa mong ano, madikit pa sa linta kesa sa pamilya mo. Ano, alam mo ba, ah, parang once in a lifetime lang na moment ito. Naimbita ka sa Malacanang. Sinalubong ka ng first family nila B B M. Tapos hindi ka, hindi pamilya mo ang kasama mo. My God. Oh my gulay. G F, masyado kang pabida. Nakakabwisit ka na sa totoo lang. Hindi ko alam kung ako lang bang naiirita sa babaeng ito. My gosh. Kaloka.